Good day, everyone! This is your Momshie May, nagsasabing always smile. So, na ako i-share sa inyo ha. Ako ang munting pipino. Wala na ako na siya gitanom, mura og na overripe lang to siya nga pipino akong gibutang dinha. Tapos ako lang siyang gipasagdan nga magturok and then daghan kay siya bulak. Dapat daghan nga nangatagak mga kada adlaw nay upat, lima matagak ana ko nga magsige ra siguro siya pamulak ba nya dili ni siya mag kanang padayon sa bunga. Pero wala ko nawad-an og pag-asa kay nakakita man gud ko ani oh. Kana siya ana ko, ay salamat na ko nakita nga ngana nga nawong basig mo padayon na ni siya unta gyud. Kay sa isa ka ing-ani murag tag tulo na sila din matagak ang duha, magpabilin ra ang isa. Unya kay wala man gyud ko'y kuan kay di ba namatay naman tong suha nako. Naa pa man ko'y mga sanga-sanga sa suha may akong gayom-ayuman ug butang dinhi, gipisian nako kay para na lang siya makatayan kay kung kaning bambo nga gagmay ang iyang katayan dili gyud magsilbi kay tungod nigpis ang punuan ani niya. Na na ganito ni katay diri sa gate pagkabuntag nga gabi gahapon wala man to. So nakita ninyo ni kana mga bulak na siya, wala gyud siya nagpadayon kani. Unya ako nga hala, isa ra ang naay kuan ingana naman diay o duha. Nya diri man gud ko nagwaswas man gud ko uniform nako. Ana ko nga di na lang siguro nako ni butangan og kuan ba kanang makatayan pa gyud bitaw niya bisag kanang kawayan lang nga gagmay. Oh. Sige kog ana-ana ba ko nga daghan pa gyud ay siya bulak didto sa pikas oh. Sige kog ana ko duha ra gyud ay sila. Diri pag ana nako, hala, nakita mo nako ni siya guys oh. Tan-awa gani ninyo guys for the first time. Cute kaayong pipino guys. Lagi ganahan na noon ko na inspired ko nga manguhag kawayan sa taas, magpalit siguro ko isa ka lupak. O isa ka ano bugkos. Kay oh, daghan pa gyud siya. Isa na na siya kapunuan guys ha. Pero niabot pa gyud na diri ah, oh. Oh, asa man na siya mukatay. Wala naman diri makatayan. Naa pa siya oh. Ang na, grabe kay ko kalipay. Hala, uy. Hawiran. Pwede ba ni siya hawiran? Tanawa gani, oh. Medyo dako-dako na siya, guys. Look at that. Ay. Masing naa pa diri, wa na ko nakita. Ah, excited kay ko. Mao to siya, guys. I-share lang nako.